Natin.
Sir, yung dito ko, hanggang dito, pag madaling araw, sobrang ano nang yung ugat niya, naninigas.
Mm. Eh, ba't nagganit?
Tapos yung dito, tapos yung dito, pag naglalakad ako na medyo malayo, parang tinutusok.
May short kayo? Mm. Parang nasusunog na, may umiinit, gano'n.
Oo.
May short kayo. Kasi yan.
Maiksi nga lang dito.
Ayun, may short ako ron. Kunin yung ano. Kung short, tandaan nyo mga ka three M. Huwag kayong magganito kung alam nyo may sumasakit sa mga masil-masil nyo hanggang paa.
Ano yan, galing ka ng pamilya.
Kasi pag iginanyan niya, katulad niyan, oh, gaganyanin natin. Maiipit na yung ugat nyo.
Mm.
Pag iminasage yung ipit na ipit na ugat nyo, sasakit lang yun. So, kailangan mag-cycling kayo sa loob, tapos short. Para banayad na banayad. O kaya malong sa mga babae. Malong para maluwag. Okay, ma'am. Ito, shirt ko. Punta kayo ron sa C R. Dito ako sumasakit sa inyo.
Opo, hanggang dito po.
Sige nga, higa kayo. May titignan lang ako. Tignan ko kung umurong na yung paa nyo. Sige, ayusin nyo yung... Roy, ayusin mo yung una niya. Ayusin. Yan. Higa kayong diretso para makita natin lahat. Yan, o. Tulad yan, mahaba na isang paa. O, ididikit ko lang dito sa ilalim, ha. O, o alin mas mahaba? Mahaba to, no?
Opo, kaya
Yan. Kaya pag naglalakad kayo, may may parang kumikidlat sa loob na hindi mo mawari.
oo, masakit.
May kirot, may, may parang umiinit, parang namamanhid. Ganon, di ba?
Mm.
Yan, kasi nga, oh. Oh. Layo na, oh. Kahit dun sa ilalim, oh. Oh, isang ano, oh. Hmm? Yun. Ang problema, isang dali, isang hinlalaki na halos yung allowance, agwat niya. Relax lang. Kahit dito mahaba, dito ko pa rin naatake. Hmm. Kusa yan dudulas sa loob. Mm. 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 Oh. Konting-konti na lang. Diba? Konting-konti na lang. Hindi pa tayo natatapos. Aanin ko pa yan. Pipinisin ko pa yan. Hmm, tagilid.
Relax lang. Laglag mo lang ang katawan mo. Laglag mo lang. Yan. Yun. Kabilang side. Tupi mo to. Malayo-layo na. Laglag mo lang katawan mo. Laglag mo lang. Yan. Sige pa. Laglag mo lang. Huwag mo labanan, ma'am. Huwag mo labanan. Yun! Okay, huwag mo labanan. Okay, dapa. Tanggalin mo yung kamay mo doon. Pag ganito, pag ganito. Yan. Shoot mo na yung mukha mo na maayos. Yan. Tuloy mo lang. Okay. Relax lang. Okay, relax lang. Okay, relax. Okay, sige. Ay, relax. Yan, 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 yan. Okay, massage mo yung mga katawan ni Mami para kahit pa paano eh, mapahinga yung katawang lupa ni Mami sa pagod sa trabaho sa bahay.
Putukan. Fishball.
Okay, tihaya ka. Ayusin mo. Yan.
Wala na, pantay na. Ganun mo. Lakad ka, ma'am. Check mo. Ganito magiging exercise mo, ha. O, sige, tayo ka. Kapit ka rito sa ano, pader. Ganyan, oh. Sige. Tuhurin mo yung hangin. Lakasan mo. Kabila. Yan. O, lakad ka nga. three to four days. Wash out lahat yan. one to two days makakaramdam ka pa ng ano, ng mild mild.
Sakit.
Pero three to four days, okay na yan.
Wala na.
O, sige, testing mo.
Ano, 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 ano yan?
Nawala ang konti.
Ila, ilang, kailang ilang araw yan?
Nawala ang
Nawala? O, hindi, nawala na.
Ilang araw yan?
Wala na pala eh. Pa.
Ilang araw bago maligo yan, Chef? Wala ba?
Bukas lang. Huwag lang ngayon. Nawala na. O, wala na pala eh.
Two days ka na.